Hello, Philippines! Mabuhay! <laughs> Wala nang maisip na intro, Anes. <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong masaya. At puro good vibes lang ang ating buhay. So ay na nga at papunta na ang aking anak sa kabila at ako naman ay pupunta sa kabilang tulay para magtrabaho. Nandito na naman ako sa tulay, parang namang hindi natatapos ano. Mas marami pa yata ang tunganga kaysa sa paggawa. Sabi nga nila May 15 daw matatapos na ang tulay. Parang ang gusto ko nang hatakin ng araw para matapos na. So ay na nga, tapos na ako magpasyente at pupunta naman ako sa susunod. At napag-abutan nga ako ng katagalan. 40 minutes ako naghintay ng jeep dyan. Napagkatagal-tagal. Eh paano kasi pumasok pa ako sa 7-Eleven kanina at nagpa-load ako. Nung nasa loob nga ako ng store, dalawang jeep ang dumaan. Na-imbiyerna nga ako kanina. Eh paano yung napagkatagal-tagal nung gumagamit ng machine? So ay na nga, at nakasakay na ako ng jeep after 48 years. At naglalakad na nga ako dyan papunta sa pasyente ko. Napagkainit-init. O sa mga nangangailangan dyan ng sisiw, mga itlog, ganon. O kunin nyo na yung contact number, i-text nyo na at mag-order na kayo dito sa Kira's Egg Farm. Ay, egg trading pala. <laughs> Ano nga, papunta na ako sa pangatlo at pang-apat kong pasyente. At pagkatapos, dumaan ako rito sa palengke para mamili ng ulam. O pauwi na ako niyan. <laughs> Tapos, pinauwi ko na nga si Maron pagdating ko sa bahay. At inaabangan nga niya to. Hindi ko alam kung ano yan. <laughs> Napakatagal nga niyang hinihintay yan. Isang linggong mahigit na ata. Pagkatapos nga, agad-agad niyang binuksan. At syempre, vinidyo ko at na-curious ako. Hindi ko na nga tinanong sa kanya at binasa kung ano yung order niya. Inilalagay pala sa kamay. Eh kasi nga naglalaro siya. At kailangan nga daw niya yan. Gumagaling na nga din daw siyang maglaro niya. Kaya nagpupursige yata ang anak ko na maging Efren Bata Reyes. O, di ba? Pak na pak ang anak ko. <laughs> Kakalokang bata. Kung ano-ano ang ino-order niya. So, ayan nga at lumabas ulit ako. Napakainit. Hindi nga muna ako tumatanggap ng pasyente sa hapon kasi nga napakainit. Dapat nga alas 2 ng hapon tapos na ako magtrabaho at nasa bahay na ako. Saka na ako tatanggap ng panghapon na pasyente kapag malamig na ang panahon. Pasensya na po sa mga hindi ko natatanggap. So, ayan na nga at nandito ako sa palengke para magpalagay ng tempered glass sa cellphone ni Maro. Eh paano eh basag-basag ng araw at napakadami ng crack, mukha ng luma. Kaya heto nga at nilalagyan na ng bago. Tsak, matutuwa na ang aking anak dito. So ayan na nga at bibili na ako ng ulam ni Maron at gawa na ang kanyang cellphone. Dito nga ako nagpunta kasi nga daw masarap yung luncheon meat nila. Kaya gusto kong subukan. Pagkatapos mura pa, alam nyo na. <laughs> Heto nga siya. Napakamumura nga ng bilihin dito. At bibilihan ko na nga rin si Maro ng pagkain niya. Ito yung paborito niya dito. Ako, makauwi na nga. Baka marami pa ako mabili. <laughs> So ayan na nga at nagbabayad na ako dyan. At pauwi na ako ng bahay. Hapon na pero napakaalinsangan ng hangin. Napakainit. So ayan na nga at binuksan ko na. Aba, mabango siya. Sing amoy niya yung original. Pagkatapos, tinikman ko nga, aba, masarap siya. Pak na pak din ang lasa. So ayan na nga at niluluto ko na ang ulam ni Maron.